Mga bro, eto, ang inakay dyan. Lagyan natin ng singsing. Yan siya. Oh, ganda. Suksukin to, no? Suksukin din siya. Kuhanin ko din yung isa at lagyan din natin. Okay? Balik na natin to para hindi magalit sa atin yung ina. Nangaway. Ayan, oh. Nangaway, nangaway. Babalik ko rin kaagad. Ikaw naman eh. Ito naman yung pangalawa. Yung, ang liit pa. Baka matanggal lang yung singsing ah. Hindi kaya? Tingin nyo. Liit pa masyado. Bukas makalawa na lang natin to lagyan para ano, masyado pang maliit pala to. Okay. Okay na, yan na, yan na. Balik ko na. Ayan, binalik ko na at gagalit yung ina. Alright. So, yan lang muna. Yung iba, yun, nahuli na natin. Yan, yung kapares niya, wala pa. Pero yun, nahuli na natin. Ito. At yung ibang mga bihag natin, nahuli ko na rin. Pumasok sila rito kaninang umaga eh. Yan, pati yung ating fancy. Sana makarecover yung ating isang kalapati na yun, no? Makarecover sana siya. Pero uminom pa siya ng tubig eh. Kaya may yung tubig na yun, may gamot na yun. Binabad na bawang. Sayang yun, ah. Rumuronda, kulay puti ah. Sa taas. Yan pa yung iba. Pero ang karamihan sa kanila nahuli na natin. Siguro mga natitira, mga 10 na lang siguro to. Baka wala na. Ano? 6, 8, 9, 10 na. 10 na nga lang sila. Bali yung 8 na lang ang huhuli natin dyan. May mga rumoronda pa oh. Hayaan natin sila kasi hapon na. Bukas ng umaga, balikan natin. Sarahan ko lang to para kahit papano hindi nila maubos yung pagkain dyan.
Yung the rest, nahuli na natin. Yung masamang balita lang, namatay. Namatay yung anak ng Dijon, tsaka yung asawa ng Dijon, namatay din. Hindi na naka-recover sa sakit nila. Kaya itong mga to, minomonitor natin. Hopefully, hindi na sila makasakit. At yung isa na nga yun, mga gumaling na. Yun, no? Diba? Pas pakain tayo ulit sa kanila. Yan. Si Dijon, hinahanap niya yung asawa niya. Hindi niya alam na nilibing ko na ron. <laughs> Sorry na lang, alaga. At yung iba sa inyo. Marami pa naman yung mga yan. At hayaan lang muna natin silang ganyan. Marami pa naman yung mga yan. Dalawa, apat, walo, 10. 10 pa sila nandiyan sa labas. Meron pa rito. Sa ibabaw niyan. Kasi ang problema natin nga, kung saan saan na dumudumi. Yan o, yung mga dungis. Pag umulan, sigurado tanggal yung mga dumi na yan. Kaya sa ngayon lang, hindi muna tayo magpapakawala. Hayaan muna natin sila dyan. Labas ko na yung mga tanim ko na hindi man lang tumubo. Pero ito, may tumubo rito. Ayan oh, buhay oh. Huwag lang madali ng daga. <laughs> Kaya alam muna natin siya dyan. Kalapati natin yung ano, ang laki ng butchi oh. Papakain na rin yan. Yung isa lang nalagyan ko ng singsing muna kasi maliit pa masyado yung isa. Kaya muna natin siyang lumaki din. Para kahit papaano. Sayang yung inakay, hindi pinakain ito, namatay na lang din.
At sinasanay na rin natin itong mga ito sa kulungan para sa mga susunod na araw, pwede na natin silang pakawalan. Diba? Meron dyan magpares eh. Yung blue bar na yon, tsaka yung itim, magpares yun. Kaya hayaan lang natin sila dyan. Para kahit papano, masanay na sila. Diba? O, hapon na. Yan na lang muna siguro ang update natin sa mga alaga natin. Ingat-ingat na lang ang lahat. At God bless us all. Bye-bye!